Yo mga bay, in today's video ay magre-repair ako ng tapatot ay <laughs> magre-repair ako ng sapatos pang basketball gamit ang pandikit sa mga cellphone. So itatry kong gamitin to sa nag-expire na na sapatos ko. So sana manood kayo mga bay hanggang sa dulo. Ako nga pala si Jack, hindi ko tunay na pangalan. Kaya Jack kasi marami alam pero walang napupukusan. Di ako tambay pero walang trabaho. Samahan niyo ako at meron akong kwento. Arat na! So yun ang ginagawa ko ay una kong ginawa, nilinis ko muna yung sapatos, tinanggal ko yung mga pandikit. Ginamitan ko siya ng lacquer thinner. Instead na bulak yung gagamitin, ginamit ko yung telang cotton, yung damit, para mas matipid at mas mahahagod ko ng husto yung mga pandikit na luma para matanggal na sa sapatos. Saka ko siya niliha. At dito, ina-applyan ko na siya ng pandikit na pang cellphone. Yan, dinidikitan ko na siya dyan. Yung mga gilid-gilid niya, yan, pati mga sa gilid na yung mga natuklap na, nilagyan ko na rin siya ng ganyan. So, meron siyang time, 1 to 2 minutes, depende. Dapat hindi mo agad siya ididikit. Dapat i-rest mo ng konti lang. Yan, pinupunasan ko lang siya talaga para matanggal yung mga naunang dikit, dahil pag nagpatong mo yung naunang dikit na na-expire at saka yung bago, bali magre-react lang din yung luma dun sa bago at hindi rin magiging effective yung dikit ng pandikit. Yun din ang na-observe ko paggamit ng kahit sa rugby, ganun din ang na-observe ko eh. So dito ginamitan ko lang talaga siya ng full ng pandikit sa LCD. Hindi ako gumamit ng rugby this time kasi nakailang ulit na rin to na ni-repair ko tong sapatos na to gamit ang rugby. Natutuklap at natutuklap pa rin naman talaga. So tinatry ko ngayon gamitin yung puro lang na yung sa LCD. Yung ginagamit sa LCD, I mean, yung pandikit sa LCD. So nakita ko yun sa YouTube. May lalaki to na nag-video. Pinapakita niya na pwedeng gamitin sa sapatos yung ganito. Ang lalaki. Wow. Galing ah. Ang galing na ito. Ooh. Lalaki. Baoshonda.
So, nabili ko to ng 154. Buy one take one siya. Like, multi-purpose adhesives. So, waterproof, flexible, stimulate the taste free, anti-vibration, flexible, ay, and obscene, paintable. Oh, paintable. Wow, nice. Okay. So, yan lang. Hindi siya nakabalot ng husto. Pero, safe naman siya. All goods. Tingnan natin kung ano yung takip niya. Oh, mayroon siyang ano, nice oh. Mayroon siyang pin. Oh, pag tinanggal mo, pwedeng ibalik, takip uli. So, sulit to sulit. So, check natin kung ano ang effectiveness niya pag ginamit sa sapatos. So, ito na yung isa. Ginamitan ko ng T900S. Ito yun siya. So, ganito yun siya. Meron din siyang pin. Maliit lang siya.
Nasaan yung ano dito?
Ayan. Ngayon, dumating na yung B7000 Baoshunda. So, ito. So far, mukhang okay naman siya. Yan ang dikit nyo. Yan. Ito, dinikit ko rin dito. Okay. Ito, tinanggal ko rin to eh. Nakadikit na rin yan sa loob. Ito kahapon ko dinikit. Ewan ko kung hindi ko muna siya gagalawin. So, yan. So, ito black. Okay na to. For repaint na lang to, pang repaint. Hindi ko alam kung pwede repaint to eh. So, ngayon, well, tapos na to. Tapos na siya. Ito na ngayon. Ito na yung itutuloy ko. Gagawin ko para sigurado tuyong-tuyo to siya. Walang moist. Ibo-blower ko to. Para tuyong-tuyo. Ayan. So, ito yun. Wala akong ididikit dito sa ilalim. Hindi natin masubukan. Kasi nga okay pa naman dikit niya. Oh, meron dito sana. Dudukutin ko na lang yan.
So most likely ito lang muna ang lalagyan natin na part. Ito lang siya, maibalik. So yung plastic niya rito basag na. Actually parang hindi siya plastic na plastic eh. Para siyang plastic na pinaghalong goma. Yung ito na part oh. Ito. So, para siyang rubberized. Okay. So ang goal ngayon is madikit to, madikit to, at saka yung mga gilid-gilid nito. Ito. Ayun kung makita nyo. Ito mga to. Yan. May mga gap siya. Yan ang goal natin, madikitan. Ito rin oh. May awang. Yan. So gagawin ko, didikitan ko rin yan. So naka-English siya. 110 ml. Nabayaran ko rito kasama ang shipping fee is 154, dalawa na. So nakalagay rito best selling Europe and America. Mad fans around the world. So we'll see. Meron pa talaga akong inaantay na isa. Na ganito rin, B7000. So let's go. So sa instruction niya, wait until 1 to 2 minutes for adhesive to be aligned before. So lang natin ng 1 to 2 minutes. So since dumikit na yan siya, ihiwalay natin yan siya. Uli. Kailangan natin siya. Like ganyanin mo. So plano ko na ito, pinturahan siya ng acrylic. At pagkatapos madikitan ay tinape ko naman siya para ma-permis yung position niya. Ayan. I-rest natin yan ng at least hindi bababa sa 24 hours. So there you go. Meron tayong dalawang si kaliwa, si T900S, si B7000 sa kanan.
Yun, tapos na rin natin dikitan ng ating Jordan Superfly gamit ang pandikit sa cellphone, yung ginagamit sa LCD. So nakita ko lang talaga ito yun sa YouTube, may gumamit nun na tagalabas. So tinry ko rin sa sapatos ko. So sayang naman itapon to, legit na legit ang sapatos, matibay pa talaga siya. Ang problema lang, nag-expire na yung mga pandikit niya. At naging brittle na rin ibang part, pero buong buo pa yung sapatos, okay na okay pa siya. So i-update ko lang kayo mga bay kung ano maging performance nito. Pipinturahan ko rin to siya para maging goods din ang itsura niya. I-update ko kayo kung ano maging performance niya sa court, kung talagang obra ba tong pandikit na to pag nilaro natin na sa court. Salamat sa inyong time mga bay. Alam kong napakahalaga ng inyong time at salamat sa panonood. Hanggang sa muli, paalam!